We are DWFM 92.3 True FM.
Agosto 9 ngayong taon, nagbigay po ng mensahe si Pangulong Marcos Jr. tungkol sa umano'y pagganda ng takbo ng ekonomiya ng bansa, pagdami ng trabaho para sa mga Pilipino, at ang pagbaba ng antas ng kahirapan. Ito ang bahagi ng pahayag ng Pangulong Jr.
Sa aking mahal na mga kababayan, nais kong ibahagi ang ibang magagandang balita. In the second quarter of the year, our economy grew by 6.3% compared to the previous year, one of the highest in ASEAN. This is due to the increase in investments and construction under the Build Better More program. Bagamat maganda ang datos na ito, wala itong kabuluhan kung hindi maramdaman ng ating mga kababayan. Kaya't patuloy ang ating pagbibigay ng sapat at kalidad na trabaho. This June, the unemployment rate dropped to 3.1%, one of the lowest on record for the last 2 decades. Over 50.3 million Filipinos are now employed, with 63.8% of them in the formal sector. Lalong dumadami ang mga kababayan nating may disente at formal na hanap buhay at naging bahagi ng middle class. Ang lahat na ito ay patungo sa layunin nating iangat mula sa kahirapan ang bawat Pilipino. At abot kamay na natin ito. The poverty rate also dropped to 15.5%, which means we have lifted 2.5 million Filipinos out of poverty, and only 10.9% of Filipino families remain poor.
Kung totoong gumaganda po ang takbo ng ekonomiya, dumarami ang mga Pilipinong nagkakaroon ng sapat na kalidad ng trabaho at nababawasan ang mga Pilipinong mahihirap, bakit lumalabas sa pinakahuling pagtatanong ng Social Weather Stations na mas maraming Pilipino ang nagsasabing sila ay mahirap? Ginawa ang survey nito lamang buwan ng Setyembre. 59% of Filipino families rated themselves as poor o katumbas ng 16.3 milyong pamilyang Pilipino. Sinabi rin po sa pag-aaral na sa 59%, 9.1% sa mga pamilya ang nagsabi na sila ay ngayon lang nakakaranas ng hirap. Ito'y katumbas ng 2.5 milyong mga pamilya. Habang 2.3 milyong mga pamilya ang nakakaranas ng madalas na hirap. Habang 11.5 milyon ang laging mahirap.
Iba ang sinasabi ng Pangulo at ng ating pamahalaan sa totoong nararanasan ng mga Pilipino. Ang ating pong pamahalaan sa pamamagitan po ng Kongreso ay naglalaan ng bilyong-bilyong pisong pera ng bayan taon-taon para sa pagtulong daw sa mga mahihirap na Pilipino na maiangat nga ang antas ng kanilang pamumuhay. Isa sa mga programang pinopondohan ng malaking halaga ay ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Isa itong conditional cash transfer program. Kailangan munang tuparin ng mga benepisyaryo ang mga kondisyon ng gobyerno bago sila makatanggap ng benepisyo. Ang isang pamilyang mayroong tatlong anak na nag-aaral ay maaaring tumanggap ng buwanang subsidiya ng higit sa 3,000 piso. Ngayong taon, 106.3 billion pesos ang nakalaang pondo para dito. At ayon sa DSWD, sa kasalukuyan ay merong 4.4 milyong pamilyang Pilipino ang bahagi ng programa. Subalit, libo-libong pamilyang Pilipino po ang nasa waitlist o naghihintay na makapasok sa programa. Sila ay waitlisted dahil sa kakulangan ng pondo. Pero sa halip na paglaanan po ng Kongreso ng karagdagang pera ang 4Ps na siyang tumutulong sa mga natukoy ng poorest of the poor, binawasan ang orihinal na budget para dito. At nag-imbento ang Kamara de Representante ng isang programa para raw sa mga mahihirap na ang tawag nila ay Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Ito'y tulong pinansyal para sa mga kumikita lamang ng minimum wage o mas mababa pa dito na umano'y apektado nga ng inflation. Ang AKAP na ito ay wala sa panukalang budget na inihain mismo ng DSWD. Katunayan, lumabas nga po sa isang hearing ng Senado na inamin mismo ng isang opisyal ng DSWD na ang AKAP ay wala naman talaga sa mga programa ng departamento.
Ito'y lumabas lamang matapos nang maaprubahan ang 2024 General Appropriations Act o pambansang budget. 26.7 bilyong piso ang pondong ibinibigay ngayong taon sa programang ito. Magugunita na lumabas sa hearing po ng Senado noong pong buwan ng Pebrero ang aligasyon na ang AKAP ay ginamit umano para sa pangangalap ng pirma para sa nooy binabalak na People's Initiative. Maliban sa AKAP, meron din pong AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation. Ito ay kasama mismo sa panukalang budget ng DSWD. Ngayong taon, 34.3 bilyong piso ang pera ng bayan na nakalaan para dito. Ang AICS ay may tulong pinansyal din para sa mga Pilipinong naharap nga sa problemang pangpinansyal. Mga pangangailangan sa pera gaya ng pamasahe, pang-ospital, pampalibing, pagkain, edukasyon at iba pa. Kung susuriin mo ang mga benepisyong ibinibigay ng AKAP at AICS, halos pare-pareho ang mga ito. Sa medical assistance, mula 1,000 piso hanggang 150,000 piso ay maaaring matanggap ng isang benepisyaryo. Habang pareho lang din naman ang mga halaga na maaaring makuha ng mga benepisyaryo para sa pampalibing, food assistance at cash assistance. Pareho din ang frequency of availment o dalas ng pagkuha ng benepisyo. Ang tanging pagkakaiba lamang ay sa klasifikasyon ng benepisyaryo. Ang AICS ay para daw sa mga poor na nakakaranas ng krisis, habang ang AKAP ay para daw sa near poor na nahihirapan sa buhay. Nagtanong kami kay DSWD spokesperson ASEC Irene Dumlao sa definisyon at pagkakaiba ng poorest of the poor, poor at near poor. Ito ang bahagi ng aming talakayan.
Ano ba ang kaibahan po ng poorest of the poor para po sa 4Ps at near poor?
Yun naman pong near poor, Manong Ted, sila yung mga kabilang kasi doon sa minimum wage earners, kabilang naman po doon sa low-income earners, as opposed to or as compared to the 4Ps beneficiaries na noong sila ay unang na-enumerate, eh talagang wala pong pinagkukuhanan ng kita at talagang minimum or minimum wage rate ay o minimum wage ay hindi nga rin po nila natatanggap, Manong Ted.
Opo, so yung pong near poor, ibig sabihin po, may mga trabaho po ito pero hindi sapat sa kanilang pangangailangan?
Tama, Manong Ted, sila yung mga kabilang nga doon. Sabi ko, tumatanggap po ng low income ano po or minimum wage rate.
Opo, opo. Okay. Okay. Opo, opo.
But yeah, limited rin lang naman po yung kanilang po mga resources.
So kung poorest of the poor ang 4Ps, near poor itong AKAP. Sa AICS po, ano pong klasifikasyon sa mga maaari makahingi ng tulong?
Well, Manong Ted, yung AICS kasi talagang, syempre ang priority dyan ay yung mga indigent din po, yung poorest of the poor who are undergoing crisis. Talagang sila yung nakikita natin na wala rin naman talaga mapagkukunan ano, to address yung pong pangangailangan pampalibing o para sa pagpapang-hospital.
Okay.
So, ang priority dyan talaga yung mga indigent.
Opo, opo. Ano raw? Ang priority sa AICS ay indigent. Ang ibig sabihin po ng indigent ay poor o needy o nangangailangan din. Sa paggamit nga po ng mga salitang ito, poorest of the poor, poor, near poor, natanong namin si Senador Aquilino Pimentel III at kung ano ang kanyang pananaw at suhestyon niya sa social programs ng ating pong pamahalaan. Ito ang sabi niya.
Bakit naisip daw yung AKAP? Ang sabi nila, gusto daw nilang tulungan yung near poor, like, near poor, yung malapit sa kahirapan. At dahil sa inflation, ay nahihirapan na. Pero ang tanong ko yung poor, hindi lang yung near poor, yung real poor, yung tunay na mahirap. Dahil sa inflation, hindi ba siya lalo rin nahirapan? Kaya nga medyo sabi ko sa DSWD, paano mo ito i-implement? Napakahirap. So ang database mo, magde-database ka ng poor, tapos magde-database ka ng near poor. Paano mo i-define si near poor? Sino si near poor? Di ba? Taong hindi mo masasabing mahirap, pero potensyal, pwede maging mahirap dahil sa inflation. So, napakahirap ng konsepto ng programa. Huwag na tayo mag-imbento ng mga 20 plus billion pesos na programa para sa mga hindi mahihirap pero malapit na sa kahirapan. Huwag na tayo mag-imbento ng ganun. Kung can afford din pala tayo, ilagay na natin yung sa tunay na mahihirap at malay mo. Ito lang, yan lang naman, Manong Ted, ang Ang goal nito eh. Malay mo, maalis na sila sa kahirapan, makagraduate sila ba? So, tatanungin ngayon natin yan sa 4Ps. Tinanong ko na rin yan eh, kung meron bang nagagraduate eh. Ang sagot sa akin, meron pong nagagraduate, pero marami daw ang nasa waiting list at papalit dun sa mga gagraduate. So, ang tanong ko, kung nakaakap ka sa near poor, paano yung naka-waiting list sa real poor na 4Ps? Dito mo na lang binigay sa mga naka-waiting list. Diba? So, tama, sana si DSWD, isimplify na nila ang mga programa sa mga mahihirap. Isimplify nila ang trabaho nila. Kaya hirap na hirap sila sa trabaho nila. Kasi sa manpower pa lang, ilang manpower ang kailangan mo ngayon dyan? Hiwalay-hiwalayin mo pa si AKAP manpower mo kaysa sa AICS and 4Ps manpower mo kasi ibang ibang segment tao ang siniservisyohan nun. Ibuhos na natin kung ano man lahat ng resources na pwede natin, ibuhos natin sa tunay na mga mahihirap. Tapos ang programa ay sana maahon sila sa kahirapan. So anong ending dapat doon? Dapat in the meantime na sinusustentuhan ka ng gobyerno, number one, merong natututo ng skills dapat yan. Kung hindi si beneficiary, anak ni beneficiary o kapamilya ni beneficiary, para ito naman ay maka-empleyo para makatulong sa pamilya niya. Oh, so yun tapos at tinutulong, hirap na hirap ka ngayong panahon, tutulungan ka ng gobyerno, makatawid ka sa next month, tapos kung healthy ka na, kumilos ka naman. Oh, maghanap ka na ngayon ng trabaho at or bigyan mo ng abilidad o skill ang sarili mo.
Pinupuna ang AKAP hindi lamang dahil sa ito'y kinopya lamang sa AICS at isiningit lamang ng mga kongresista sa pambansang budget, kundi dahil sa ito'y malinaw na nagagamit ng ilang mga politiko para sa kanilang pansariling interes. Paano nga ba ang pagpili sa mga taong makakatanggap ng pera mula sa AKAP? Sino nakapagsasabi na ang isang tao ay near poor? Ano ang mga requirements na dapat ibigay sa DSWD para makatanggap ng tulong pinansyal? Sino ang may say sa sino ang dapat na nasa listahan ng mga tatanggap ng AKAP? Gaano kahigpit o gaano kaluwag ang pagbusisi sa bawat individual na nasa listahan?
Umuulan po ngayon ng mga litrato at video sa social media ng cash aid payout activities na pinangungunahan ng ilang mga politiko sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas. At sila'y hindi nahihiya ah. Nakabalandra ang kanilang mga pangalan at pagmumuka sa naglalakihang mga tarpaulin na parabagang pera nila ang ipinangmumudmod. At nangyayari ang lahat ng iyan sa gitna raw ng pagkakaroon ng DSWD ng mga panuntunan at umano'y insulation para walang mangyaring political interference sa payout activities na ito. Ito ang reaksyon ng DSWD sa malawakang paggamit ng mga politiko sa mga programa ng kagawaran.
Well, of course, we're very firm in our position, Manong Ted, na kinakailangan talagang i-insulate natin yung programa ng DSWD and maabisuhan o ma-inform yung ating mga clients and beneficiaries na yung pong tinatanggap nila ay galing nga po sa DSWD. That has always been the position of the department. At lagi nga natin sinasabi, no, that we are promoting active citizenship. That's part of empowering our beneficiaries. We provide them the information. The information is vital kasi for them. No? So pag malaman nila na ito pong mga tinatanggap nila ay galing sa DSWD, then their decisions come election period will not be influenced, of course, by what other individuals could be saying.
Pero, opo. Pero ngayon, Ma'am Irene, opo, ang problema, Ma'am Irene, kasi yung mga tarpaulin ng mga politiko sa buong lugar, punong-puno ito ng mga mukha at mga pangalan nila doon. Ang DSWD ho ba walang panuntunan ay pagbawal ito?
May panuntunan po tayo dyan, Manong Ted. In fact, we've reminded our field offices ano, na dapat yung pong mga payout activities natin, yung mga tarpaulins na ipinapaprint nila, dapat ang nakasaad lang po dyan ay yung nga pong pangalan ng activity, yung date, at yung venue. And of course, it should just carry the logo of the DSWD and the Bagong Pilipinas logo. So again, we'll just make sure, no, to reiterate this policy doon po sa ating mga field offices. And we'll closely coordinate again with our partners, with our stakeholders, and remind them, no, na dapat nga lang po yun lang pong mga nasa panuntunan natin ang dapat pong masunod, Manong Ted.
Eh, kayo na po ang magsabi kung yung pong binabanggit ni Ma'am Asec eh nangyayari o ang nangyayari po ay yung pong atin ng iniulat. <clears throat> Maliban sa 4Ps, AICS at AKAP, may isa pang programa na ipinapatupad po sa pakikipagtulungan umano ng DSWD at ng Kamara de Representante. Ito naman ay ang Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program. Sa amin naging panayam, tahasan pong itinatanggi ni Asec Dumlao na ang CARD ay programa ng DSWD. Bagamat sa mga press release at website ng CARD ay nandoon ang logo ng DSWD. Sinasabing maaaring tumanggap ng 2,000 piso ang bawat isang benepisyaryo ng CARD. Ayon sa news report, ang pondo po daw para sa CARD ay nanggagaling naman sa AICS. May talaan ng mga sektor na umano'y pwedeng makinabang sa CARD na ito. Pero ang hindi po naman klaro ay kung papaano pa rin ang pagpili sa mga benepisyaryo nito at ang pagtukoy sa mga lugar na makakatanggap ng CARD. Ngunit malinaw din po naman na ginagamit din ito ng ilang mga politiko para sa kanilang benepisyo. 4Ps, AICS, AKAP. Ngayon taon, 167.3 bilyong piso ang pera ng bayan na nakalaan para sa mga programang ito. Habang ang TUPAD o tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers na programa ho naman ng DOLE ay merong 28.9 bilyong pesos na pondo. Maliban po sa napakalaking halaga na ito, marami pang mga programa ang DSWD na pinopondohan ng bayan para daw tulungan ang mga mahihirap. Maliban sa DSWD, meron pang mga departamento na nagbibigay ng subsidiya para sa iba't ibang mga sektor. Sa adhikaing makatulong na maibsan ang paghihirap at mabawasan ang naghihirap na mga Pilipino. Habang patuloy pong lumalaki ang inilalaang pera ng bayan para sa mga umano'y mahihirap, eh, bakit nga ba patuloy po namang dumarami ang mga Pilipinong nagsasabing sila'y naghihirap?
Kahirapan. Ito po naman lagi ang gusto pong solusyonan ng mga opisyal ng gobyerno. Sugpuin ang kahirapan. Yan naman po lagi ang ipinapangako ng karamihan sa mga politiko at opisyal ng gobyerno. Datapwat kabalintunaan nga po ang ating naririnig, nakikita at napapanood ngayon. Kahirapan ng mga Pilipino ang kanilang pinagsasamantalahan. Sa kahirapan ng Pilipino, sila namumuhunan para maging uto-uto ang bayan. Think about it.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.